Hi guys! Ayan, dito na naman kami. Day off. Pupunta kami sa ano. Ay, nandito pala kami sa Vivo. Vivo City. Titingnan namin yung ano. May barko daw dito eh. Sasakay kami sa barko. Tingnan natin kung saan banda yon. Ayan oh. Ganda ng ano dito. Lugar. Kaso, ang ganda guys doon oh. Tara na, check natin kung saan banda yung barko. Hi kayo! Ayan, ang ganda guys oh, sa dagat. Ayun yung barko, bababa kami ngayon. Bababa kami, ayun ang barko. Ayun. Ayan, diyan kami sasakay. Ganda ng view. Ayan guys oh. Barko. Cable car. Tara na. Akyat na tayo dun sa barko. Ayan guys, dito kami sa food court ng Vivo City. Tingin kami ng makain.
Mahal na naman.
Ano ba?
Wala wala.
Magkano? Mahal dito eh.
Mamahal naman.
Mahal dito guys oh. Doon, doon, doon. Tara.
Tapos
Wala namang ano. Doon, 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 tingnan nga natin yun. Ayan no, yung Riverside Indonesian Barbecue. Ulam lang yan.
Mag-share-share na lang tayo ba?
Wala.
Spicy chicken 7.
Ito oh. Nasi lemak.
Yun na lang.
Ayan, nagutom na kami guys. Ito pagkain namin oh. Barbecue. Ayan. Ayan oh.
Masarap na itong soup.
Ito kami sa food court. Ayan guys, ang ganda sa baba oh. Mga ano, moon cake. Ayan. Ano ng mga moon cake. Mga iba't ibang klaseng moon cake. Ayan. Try nga natin sa baba. Ito guys, oh, napasok kami dito sa Don Don Donki. Ang daming masarap na pagkain. Oh.
Saba. Mga ano, ready to eat na takoyaki, oh, sarap. Ayan, mga prutas. Ito naman, ano to?
Mura-mura po.
Oh, pizza, 7.90. Mainit-init pa.
Ano to?
Ito, tofu. Ang dami palang masasarap na pagkain dito eh. Ito, masarap din oh.
Ito, para masarap din to.
Takoyaki, yakisoba.
Yung soup.
Ayan.
Masarap.
$8. Eh, masasarap. May dumplings. May kanin. Yung kinain kasi namin guys na lunch din, masarap. Ito pala, ang dami oh. Oh. Ang daming masasarap. Nakakagutom. Ito oh. Sarap din to. Saburo Don. Spicy. Ayan. Mga pagkain ng Japanese. Malaki to eh. Ayan oh. Ang laki ng Don Don Donki. Dito muna kasi kami sa loob ng shopping mall kasi sa labas sobrang init. Ito mga salad. Salad. Ayan. Ayaw nyo ng mga heavy meal. Salad na kayo.
Ayan o, tinapay.
Drink. Hindi tinapay ito.
Hindi, yun o.
Rice ball to eh.
Hindi, yun o.
Pare. Tinapay daw to. Rice man. Oh. Ang ganda. Ikot tayo. Bili ka na ng drinks natin, ah. Tara na, dun tayo. Uwian na kami guys. Papunta na ng MRT. Ang daming tao. Ang daming tao dito sa Vivo City. Punta naman kami ng Lucky Plaza. Hindi na kami masyadong nag-ikot sa labas. Ang init. <laughs> Kita mo? Ngayon lang tayo nagkanda ikot-ikot tayo, di ba? Ayan ang MRT. Ang grabe, ang dami tao. Ang daming tao, guys. Ah, punong-puno na naman ng MRT. Parang mas marami pang tao kaysa sa Orchard, no? Pasok na kami MRT. Bye-bye.